Si Ernesto, na mas nakilala bilang Ernie Patricio, ay isinilang sa Oas, Albay noong 1944. Nag-aral siya ng Art Education sa University of the East School of Fine Arts at pumalaot sa pagdidibuho sa comics noong early 1960’s. Naging contributor siya sa Benipayo Publication na pinamamatnugutan ng editor-in-chief noon na si Mr. Cil Evangelista. Dito ko rin nasipi ang ilan sa kanyang mga early illustration kung saan nagdibuho siya ng mga short stories. Ilan dito ang Kaluluwa sa Pyramid na sinulat ni Angel C. Reyes noong 1961. Naging co-illustrator niya dito si R. Ramos. Commander Mulawin ni Edgar Legasto and Josie Sison noong 1962. Ang Mahiwagang Impacto ni Jesper Galang noong 1963. Ang Tsuper at ang Konduktora ni Edgar Legasto. Hubad na Umaga ni Licerio Oreta. Sa Benipayo Publication din nagkatatguhit si Ernie Patricio sa mga comics strip niyang Naisahan si Kadyo at ang Donyang Kumaliwa. Then naging contributor na rin si Ernie Patricio sa iba't ibang comics publication. Ginawa niya sa True Confession Comics ng Bal Publication ang mga kwentong Suicide Emong ni Alfonso Elevado at Pinalaki Akong Lalaki ni Rafael Dante Cruz. Iginuhit niya ang kwentong Mabubuwag Din ang Pader ni Nel Almario. Sa Liwayway Magazine nalathala ang iginuhit niyang nobelang Salome noong 1967 na sinulat ng writer, novelist and editor na si Ricardo M. De Luna. Naging regular spot illustrator din sa Liwayway Magazine si Ernie Patricio at karamihan ng mga nalathala niyang spot illustration ay sa pitak ng mga tula. At noong early 1970s, nakomisyon din gumuhit si Ernie Patricio sa mga illustrated series ng National Bookstore. Dito niya iginuhit ang children's classic novel na Golden Goose. At sa National Classic Illustrated naman, ang Paradise Lost ni John Milton. Sa Bible Illustrated Series ay naiguhit niya ang mga Apokalipsis ni San Juan. Noong 1978 hanggang 1980s, nagkaroon ng chance na makagawa at maging international artist si Ernie Patricio. Naging inker penciler siya sa mga comics ng DC gaya ng Elvira's House of Mystery, The House of Mystery, Secret of Haunted House, Unexpected, Weird Mystery Tales, Weird War Tales, Witching Hour, Time Warp, Ghost, GI Combat, All Out War, Forbidden Tales of Dark Mansion at marami pang iba.
Sa Pendulum Press ay naiguhit niya ang 20,000 League Under the Sea with co-illustrator Romy Gamboa. Nagkaroon ng patlang ang pagdidibuho ni Ernie Patricio sa comics nang pumalaot siya sa mundo ng advertising at mangibang bansa kung saan naging art director siya sa Middle East country. Pumalaot din si Ernie Patricio sa mundo ng animation kung saan he worked in the animation department on the film Heavy Metal 2000. Naging aktibo rin siya sa kanyang painting career and won several awards. Naging member din siya ng several arts group gaya ng Agus Kulay Watercolor Society, Sining Marikina, Bicol Artist at Malabon Artist Group. Dalawang ulit din siyang naihanay sa top 5 watercolorist at dalawang ulit na naging runner-up sa Kulay sa Tubig Competition mounted by Genesis Gallery. Narito ang ilan sa mga nasipi kong illustration ni Ernie Patricio sa NBS Illustrated Series at ilan sa kanyang mga painting. Unfortunately, nabalitaan kong yumao na siya this November of 2024. Sa kanyang mga kaanak, ipinaabot ko ang aking taus-pusong pakikiramay. Siya si Ernesto B. Patricio na mas nakilala sa comics bilang Ernie Patricio, FilipinoKomiksIllustrator at ang mga naiguhit niyang obra sa comics. Sa mga interesado sa content ng mga info video na ibinabahagi ko dito tungkol sa comics at saka sa mga personalidad na naging bahagi ng comics noon, huwag lamang po sana ninyong kalilimutang i-click na rin ang subscribe at bell button na nasa ibaba upang sa ganoon, lagi kayong mauna sa mga update na ginagawa ko sa aming Komixpage TV. Thank you very much and God bless you all.